Ito guys, balik adventure naman. At talagbago ang nakita ko. Dalawa. Kaya lang humaharang itong isdang pula. Palabasin ko muna yung isa. Ando na. Ayan, sapul. Umalis itong isa. Buti hindi lumayo. Ayan, sapul din. Dating spot lang ito sa parting malayo. Yung lagi namin nadamihan ng isda. Sana maraming bagong tabi uli. Oy, balatan! Wow, malaki! Kwartang linaw na. 300. Thank you Lord at nakabalatan agad. Sana may mga kasama pa ito. Ito may punong. Maganda at hindi gumagalaw. Sapul kang bato ka. Ay hamal na yan. Hindi na nga gumagalaw, hindi tinamaan. Ayan, tinamaan din. Punong or tunong kung tawagin dito. Kupapa, pakita na. Oy, ahas dagat, sa bibig ko patatamaan. Ayun, sapul, dala ka palabas. Yun lang, nakapunit. Dala ang butse. Sayang. Sa sobrang lakas, hindi kinaya ng pana. Nawala na. Malalim ang butas. Sayang. Ito, pusit, dalawa. Ayan, sapul. Nakaalis pa yung isa. Sayang. Madalang ang isda, parang walang bagong tabi. Ito, may sibungin or sono. Ganda ng pwesto. Ayun, sapul. 180 ang kilo dito. Minsan na 200 pag yung malaki ang buwan. Ops, sibungin pa. Ganda rin ang pwesto. Yari ka. Ayun, sapul. Nakadalawa ng first class na isda. Kwartang linaw na ito. Sana mayroon pa. Ito, punong uli. Ayun, gitik. Ganito sana ang mga gandang patama. Ito, tikwe. Ayun, sapul. Parang punong din ito. May isa pa. Nakatanggal pa. Ayan, sapul. Nadoble ka tuloy ng tama. Kasamuna at may isa pa. Ayan, sapul din. Pero mas masarap ito sa punong.
Ito, samaral. Nakatago ang ulo. Ayan, sapul. Yung isang klase ito ng samaral. 120 ang kilo. Ngayon at malaki ang buwan, 140. Ito, tikwi pa. Ayun, gitik. Masarap itong sinasabawan. At ito, punong. Ayan, sapul. Madalang ang isda. Madalang rin ang talagbago. Ito, mayroon pang sibungin. Ayan, sapul din. Ay, salamat at nakatatlo na. Kupapat, balatan naman sana ang magpakita. Magandang balatan at kupapat, mapresyo. Makaisa lang sa balatan, may 300 na. Ito, talagbago. Dalawa. Ayan, sapul pareho. Pag ganito madalang ang isda, tiyaga lang ang kailangan. Pag meron tiyaga, merong ilalaga. Malaki ang bahurang ito. Kahit magdamag, hindi kayang ikutin. Ito, talagbago, dalawa. Testingin kong dobulin. Lumayo itong isa. Tabi kayo, nagulat pa. Ayan, sapul. Kasauli. Ayan, sapul din. Sana sunod-sunod na ang mga talagbago. Itong talagbago, mas masarap ito sa danggit. May talagbago pa andito sa ilalim ng bato. Alanganin ang pwesto. Ayan, nadaplisan. Sabi na't alanganin yun. Pasuot na. Ayun, buti at inabot pa. Pareho lang ito ng danggit. Masakit makatinik. May punong dito sa ilalim ng corals. Ayun, gitik. 60 hanggang 70 ang kilo nito. Kapresyo ng alatan. At ito may toros. Itong toros ang masarap gataan. Ayan, sapul. Parang danggit din dito. Kaya lang hindi na ito nalaki. Hanggang ganito na lang ang tamang sukat. Sana may toros pa. Ito punong. Nakasilong na naman sa corals. Takot sigurong mabasa sa ulan. Ayan, sapul. Tsatsaga-tsagaan ko ang mga punong at madalang ang talagbago. Kanuping at manitis, wala.
Ito, talagbago pa. Nasa pinakailalim. Ayan, sapul. Maganda at nasunod-sunod na ang mga talagbago. At ito, may pulang isda. May kasamang alatan. Nasa may parteng ilalim. Andito kita, kaya lang maliit ang butas. Dito ko puntahan sa kabila. Baka lumabas. Andito na. Ayan, sapul. Kapresyo lang ito ng alatan. Ay, alatan, punong. Balatan at kupapa, pakita na kayo. Dito guys, may napansin agad ako ditong ahas dagat or balanghitan. Tumago agad nung palapit ako. Grabe ang takot. At ito, nakita ko yung parteng kalahati ng katawan. Nasa pinakailalim. Sana abutin ng pana. Ayun, sapul. Dala ka palabas. Grabing lakas. Nakikipaglaban sa pana. Yun, nakapunit. Ando na. Butit andun yung kasama ko. Sakto sa kasama ko. Ayan, tinamaan. Pagtutulungan ka namin. Nanlalaban dun sa pana ng kasama ko. Iba talaga ang ahas dagat. Sobrang tapang. Kukuhain ng kasama ko yung dala niyang kutsilyo. Pag may kutsilyo, madali lang itong patayin. Kinakagat yung pana ng kasama ko. Nasobrahan ng tapang. Ayan, sa iyo. Linalabanan mo ang pana ng kasama ko. Ayan, ang giganti sa iyo, kutsilyo. Sigurado na, makakagata na ng balanghitan. Ang kilalang tawag dito sa lugar namin, balanghitan or labong. Patay agad. Buti na lang may dalang kutsilyo yung kasama ko. Mas masarap rin dito, daing. Sausawan, suka. Nakargado ng sili. Sa bagay, lahat man ng daing masasarap. Lalo na yung daing na ibababad muna sa suka bago ibilad. Ayos, makakatikim na uli ng balanghitan. At masarap rin sa pagluto ng ganito, yung kargado sa tanglad. Mabango at masarap. Ito, danggit bahura. Ayun, gitik. Ganda ng pagkakatama. Oops, may manok. Andun pa. Ito, danggit bahura pa. Ayan, sapul.
Ganitong danggit bahura, hindi nataas ng presyo. 100 lang lagi. Ito, may tikwe. Oops, may manok pa. Ay, hamal ng manok at hindi na naman tumitigil. Ayan, tinamaan din. Sabi na. Sunod-sunod na naman yan. Kala ko baga walang manok. Nakikinig lang pala. Ito, kanuping. Ayun, gitik. At nag-akyat na rin ako sa bangka. Maraming salamat sa panonood. Didilinsyahin na lang ang hanapin namin. Maisang dive pa kami. Madagdagan pa lamang kahit kaunti.